Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito, update lang tayo ano, sa katapos lang na laban ng Gilas Pilipinas kontra sa Iraq. And sa wakas ano, nanalo rin ang Gilas Pilipinas mga bay sa FIBA Asia Cup sa score na 57-66 kontra sa Iraq. Okay, very very low scoring game mga bay ano. Pero kung titignan mo ng maigi yung score, parang sasabihin mo or mapapaisip ka na bakit low scoring yung game. Mas nahirapan pa ba yung Gilas Pilipinas sa Iraq compare sa Chinese Taipei at New Zealand? So mamaya pag-uusapan natin yung overall game, kung ano yung nangyari sa game and yung reaction natin. Pero congratulations muna sa Gilas Pilipinas and naka-advance sila sa next round para sa qualification matches para makapasok sa quarterfinals. So bali waiting na lang yung Gilas Pilipinas mga bayan no, sa kanilang mga kalaban sa qualification match. It's either Saudi Arabia, KSA, or Jordan yung mga kalaban nila sa classification matches. Pero ang malaki ang chance na yung KSA yung makalaban nila kasi sila yung may malaki yung chance na manalo sa kanilang last assignment sa kanilang group stage kasi yung mga kalaban lang nila is India while yung Jordan naman is China. So most likely KSA yung mga kalaban natin. So mamaya pag-uusapan natin yung match up nila ng KSA. Okay. Pero dito muna tayo sa box score mga bay, sa stat sheet ng Gilas Pilipinas versus Iraq. Okay, so yan, dito check natin yung stats ng Iraq. So yung naturalized player na sila nila na si Demario Mayfield, eto pumutok siya sa game na to with 12 points. So dun sa past few games nila ng Iraq kontra sa Chinese Taipei at New Zealand, hindi talaga masyadong nag-contribute itong si Mayfield. And dito pa talaga siya pumutok mga bay, no, sa laban kontra si Gilas. And then isa pa dyan is si Tulfigar Hamoudi with 13 points. So silang dalawa. And then si Ali Ismael, yan, with 13 points. Samantalang dito naman sa Gilas Pilipinas mga bay, ano, hindi nagbuhat ngayon si Justin Brownlee mga bay. Ang best player natin sa game na to is si Dwight Ramos with 21 points. Yan. Okay. So sobrang ganda and swerte din ng pinakitang performance yun ni Dwight Ramos. Samantalang si Brownlee mga bay, umiscore lang siya ng 8 points. I think napagod din siya sa pagbubuhat niya dun sa last game natin kontra sa New Zealand. And eto actually may mga key players na nilaro Ginamit si Coach Tim Cone. So pinaglaro niya dito si Japeth Aguilar. Okay, with 4 minutes. Okay, and nakascore naman siya ng 2 points. And si CJ Perez, naglaro siya for 8 minutes with 3 points. Yan. So ginamit ni Coach Tim Cone si CJ Perez at si Japeth Aguilar sa game na to. Ang hindi na lang talaga niya ginamit, and I think obvious na na posibleng hindi na talaga natin to makita pang maglaro, is si Calvin of rather si Jamie Malonzo. Okay. Mukhang wala na talaga silang planong paglaruin pa. Yan si Jamie Malonzo, 0-0 kung makita niyo sa stat sheet. Yan, 0 minutes, 0 points. Yan, 0 attempts. So mukhang wala na talaga ang planong paglaruin pa si Coach Tim Cone and yung management ng Gilas ngayon, itong si Jamie Malonzo. I think iniiwas na nila itong si Jamie sa injury para sa B-League or talagang masama yung loob ng Ginebra management ni Coach Tim Cone dahil parang feeling nila na-betrayed sila sa ginawang move ni Jamie Malonzo na hindi nagpaalam na maglalaro sa B-League. So wag na nating asahan pa kahit maraming fans ang humihingi na paglaruin si Jamie Malonzo. Mukhang wala na tayong aasahan dito kay Jamie Malonzo kasi etong game lang na to, yung possibility, malaki yung chance na dapat makapaglaro si Jamie Malonzo. Okay, kasi sa mga susunod na games natin, either KSA and Australia, mukhang malabo na talagang maglaro pa si Jamie Malonzo doon. So eto na sana yung chance na makapaglaro si Jamie Malonzo kasi Iraq lang yung kalaban natin. Okay. Pero wala, hindi talaga siya pinaglaro ni Coach Tim Cone. So coach's decision pa rin yan. And ayun na, masasabi talaga natin na nasaktan si Coach Tim Cone and yung management ng Ginebra sa ginawang pag-alis ni Jamie Malonzo. Okay? So ngayon naman, check natin yung overall stats ng game stats ng laro. Yan. Okay, so ang biggest lead ng Iraq. Lumamang pa yung Iraq dito mga bay, no? 6 points yung biggest lead nila. Samantalang sa Gilas is 18 points. Okay. So 18 points yung lumamang ng Gilas mga bay, no? Pero wag kang maano dyan, maloko dyan sa 18 point lead na yan ng Gilas. So pag-usapan natin yan mamaya. Tapos biggest scoring run, 8-0 sa Iraq. Sa Gilas naman 11-0. Yan. 7 lead changes. Yan. Tapos eto, key stats. Sa rebound, 45-47. Dikit lang yung rebound mga bay, no? Lamang lang ng dalawang rebound yung Gilas. So offensive rebound naman, 7 sa Iraq, 15 sa Gilas. Defensive rebound, ito ang laki. 38 sa Iraq, lumamang yung Iraq dito, and then 32 sa Gilas. Assist, halos pantay lang, 14 sa Iraq, 17 sa Gilas. Steals, 5 sa Iraq, 9 sa Gilas. Ito sa blocks, lumamang yung Iraq sa blocks mga bay, no? 6 blocks. And sa Gilas, 2 blocks. Itong 2 blocks na to, galing lang to kay AJ Edu mga bay. Itong dalawang blocks na to ng Gilas. And then sa turnover, ito yung pumatay sa Iraq. 16 yung turnovers nila. And then sa Gilas is 6 lang. Grabe yung naging yung laruan ng Iraq dito. Ang sagwa. Okay. Di biruin mo 16 turnovers. Parang nangyari kasi ito, maganda kasi yung pinakita ng Iraq sa first half. Yung lumamang na ng 18 yung Gilas, parang doon na nagkaleche-leche yung laruan ng Iraq. Parang di na nila alam yung gagawin nila. Nagkalat na sila, ang daming turnover. Pati yung coach nila, wala. Hindi na maintindihan kung anong ginagawa ng players niya. Ayan. So, yan yung game stats mga bay, no? So, pag-usapan natin yung overall game. So, kung pagbabasihan mo, 57-66, very low scoring game. Okay, bakit low scoring game? Sobrang, kung titignan mo yung, kung napanood mo yung buong laro, first half mga bay, no, tabla yung score, 33 all. Yan. Masasabi mo talagang nahirapan yung Gilas dito sa Iraq. Okay, kumbaga parang nahirapan sila and then hinaluan pa ng konting malas. Bakit malas? Kasi nga, ang pangit ng mga tira nila, shot selection. Biruin mo yung mga tira ni Edu na tutok na sa ring. Yan. Nila Japeth, hindi pa rin pumapasok. Okay. Mga layup nila Perez, sila Newsome, grabe, ayaw pumasok. Buti na lang pumutok si Dwight Ramos sa third quarter. Nagkaroon ng 3 straight 3 points, dalawa kay Dwight Ramos, doon isa kay Brownlee. Doon na nag-dictate yung momentum and lumamang ng husto yung Gilas ng 18 points doon sa third quarter. Pero pagdating ng fourth quarter, nagkalat na naman yung Gilas mga bay, no? Humabol yung nababa pa ng Iraq yan as much as 7 points yung lamang ng Gilas Pilipinas. Grabe sa fourth quarter, hindi na magpapapasok yung tira nila. Open threes, hindi pumasok. Yung mga tira ni Edu na parang di mo alam kung parang tinapon lang na sabaw yung mga tira niya, ayaw pumasok. Ang lapit-lapit na sa ring, hindi may pasok-pasok, parang may sumpa yata si Edu. Okay naman si Edu pagdating sa depensa mga bay, no? Pero sa opensa parang hindi mo siya maaasahan eh. Para din siyang parang nagiging Japeth Aguilar na yung laruan niya habang tumatagal. Yan. And then si Oftana, maraming nagrereklamo kay Oftana. Speaking of Oftana mga bay, no, mukhang Marami kasi nagre-react kung bakit siya babad na babad. Although nakatira naman siya ng isang tres dito sa game na to. Pero ayun na nga, na-injured niya itong si Calvin Oftana. Bumga yung tuhod niya. And actually si Brownlee, muntikan na din siya ma-injured eh. Kaya medyo mababa yung scoring output niya ngayon, 8 points lang. Yung likod niya yata sa third quarter, dying minutes ng third quarter, parang may na-injured yata siya. Pero nakabalik naman siya sa game. Pero yun nga lang, parang umalalay na lang siya. Pero si Oftana talaga yung totally injured. Yung tuhod niya, questionable pa yan siguro sa next game natin kontra sa KSA. And for Australia siguro, kailangan pa naman natin siya kahit ang problema kasi dito, maraming nagre-react kaya binababad si Oftana sa game kahit hindi nakakascore. Ang isa sa tingin ko dyan is parang nagtitiwala pa rin talaga si Coach Tim Cone kay Oftana. Kasi may game talaga na puputok din yung outside shooting ni Oftana. Okay, hindi pa sa ngayon. And hindi lang din siguro napapansin ni Coach Tim Cone na gamit na gamit si Oftana pagdating sa depensa. Hindi man siya nakapag-contribute sa ngayon para sa opensa, pero sa depensa nagagamit si Oftana. Yung agility niya, yung quickness niya, nagagamit siya actually. Yun yung hindi nakikita ng mga tao. Okay? So, overall, ang pangit ng performance ng Gilas sa game na to. Iraq lang yan nakalaban natin, very low scoring game, pero hindi pa natin sila talaga matalo-talo ng one-sided. Okay, nakatulad ng dati na tiyatambakan natin ng 20 points, 30 points. Ngayon hindi na. Okay, ang pangit, parang naghalo yung ang pangit ng laro ng Gilas, yung outside shooting nila, and then hinaluan ng malas na hindi nagpapapasok yung laro nila. So very inconsistent. Kahit nga yung mga announcer, hindi sila naging believe sa panalong to ng Gilas. Okay, kasi nga very inconsistent yung laruan ng Gilas. Hindi mo alam kung anong mangyayari bawat game ng Gilas. Kung maganda ba yung ipapakita nila, mamalasin ba sila. Okay, ang pangit ng mga shot selection sila sa game na to. Okay, so kung ganito yung magiging performance ng Gilas sa next round kontra sa Saudi Arabia, mukhang mahirapan talaga sila. Baka Saudi Arabia pa yung maglaglag sa kanila kasi nga home court to. Okay, home court ng Saudi Arabia. And malamang papabor yung mga tawagan dyan. Mas lalong mahihirapan yung Gilas Pilipinas kasi home court advantage and syempre tawagan advantage para sa Saudi Arabia. And kung ganito din yung ipapakita nila and papalarin sila makalusot sa Saudi Arabia, siguradong hindi rin uubra yung ganitong performance sa quarterfinals kontra sa Australia. So talagang dapat mag-improve And galingan dapat ng Gilas pa sa mga upcoming games nila dito sa FIBA Asia Cup. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.